Magandang hapon sa inyong lahat. Tayo nga po pala ay magbablog at nagpapasalamat po ako sa laging may program dyan sa Gardenia at pinapanood ninyong aking Trompo Master. Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. At bago ang lahat niyan, mag...
Oh yeah?
At siyempre may papakita na naman po ulit tayong vlog. At siyempre kada upload natin ng video, paiba-iba. At please subscribe, like, at share ng video. Ang ibig po sabihin, pag kayo po nakasubscribe sa akin, kada upload ko po ng video, magno-notify po sa inyo. At pindutin po ninyo yung notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng i-upload ko na video. At ito na po, magpapakita po tayo ng Gilas Got Talent, kaibigan. At syempre, sisindihan ko itong aking palad para dito natin pausukin itong,
Wow.
ayan.
Kaya may magic ka sa'yo. Magician na tong dalawa. Uriya. Dalawa. Four. Saan? Ay, alam ko na. May papel yan na, kuya, no? Ito yung papel.
Ayan, kung makikita po nyo, umuusok na naman.
Di nakikita. Eh. Alis.
Ayan, muli natin pausukin.
Sabi ko yung sa isa
Ayan, umuusok na naman. Walang apoy, pero umuusok siya, oh. Kung makikita ninyo, ang lakas ng usok. Ganyan po kahiwaga ang aking mga daliri. Siyempre, actual, nakikita ninyo. Ayan, muli kong babuksan. At siyempre, muli natin pausukin ang ating mga daliri. Ngayon na.
Yeah.